And whether the fat or the thin was more relevant, and whether second degree or fourth degree. I think it's most important we take the lessons from the SK, the very first anti-dynasty provision in our law, is contained in the Sangguniang Kabataan. And we saw the ways by which they evade the law or avoid the issues of dynasty, so that I think it's primordial and most important to define exactly what we mean by dynasty. Kasi doon
Kaya naman po tayo eh. Puro kayo definition ng dynasty, puro kayo definition ng dynasty. Ilagay po ninyo up to the fourth degree of consanguinity or civil affinity. Ganun lang yun, kasimple, tapos. Eh palibasa kasi dynasty rin kayo mga Marcos kayo eh. Di ba? Dynasty rin ito. Eh nandyan si BBM, nandyan itong si Imee, nandyan si Sandro, dyan sa Ilocos Norte, ilang mga Marcos na nakapo dyan. Dynasty rin ito eh. Kaya hindi, ayaw po ninyo talagang i-define. Ayaw po talaga ninyong bigyan ng kahulugan ang political dynasty dahil kayo-kayo rin, puro kayo mga political dynasty. Ganun lang kasimple yun, mga kaboses. Hindi porke tayo po ay Ilocano, hindi porke tayo po ay sinusuportahan itong si mga programa ni BBM, mga kaboses, eh tayo po ay kumakampi na po sa political dynasty. Hindi po. Never. Napapatos po tayo sa political dynasty. Kaya nga po, nung nakaraang eleksyon, hindi po natin binoto yung si Mr. Madam Senadorang Danga. Dahil po dyan. Dynasty rin kasi eh. Sabihin ninyo na iniluklok naman kasi ng taong bayan, pinili naman ng taong bayan. Nek-nek ninyo. Anak ng syokoy talaga, oo. Eh paano po kasi? Eh kayo po ay nakaugat na eh. Nakapundo na kayo eh. Marami na po kayong pera eh. Itong mga political dynasties, believe it or not, mga kaboses. Ha? Sa lahat ng mga probinsya, dito sa buong Pilipinas, ha? Makikita po ninyo ang mga bumibili ng boto kada eleksyon, mga political dynasties. Believe me. Ha? Maniwala kayo, yan po ang katotohanan. Brutal na katotohanan. Ha? Na itong mga political dynasty na to, sila po ang mga bumibili at mahilig bumili ng boto. Ganun lang kasimple yun. Ha? Manang danga. Ha? So, Dito sa mga hearing dyan sa Senado kahapon, mga kaboses, dalawang komite ang nag-hearing, ang nagbista. Puro lang mga hypocrisy, kaipokrituan lang ang ginawa po ninyo. Ganun lang kasimple yun. Kung ako lang yan, wag na po tayong magpapaligoy-ligoy pa. Ang sinabi lang naman po ng ating saligang batas ay dapat ang political dynasty ay i-define ng Kongreso at magkaroon ng batas. Ang gawin po ninyo, a political dynasty is a family of politicians up to the fourth degree of consanguinity and civil affinity. Tapos. Yun. Ha? Pagkatapos, sasabihin po ninyo, pati yung mga appointed officials, meron na po tayong batas diyan eh. Ha? Hindi na po kailangan ng batas diyan sa dynasty, dynasty diyan sa appointed. Bakit po, mga kaboses? Meron na po tayong batas, yung nepotism. Ha? Yung anti-nepotism na sinasabi po natin na hindi ka pwedeng magtalaga ng kamag-anak mo sa gobyerno. Ganun lang kasimple yun. Ha? Hindi na kailangan ng batas. Ipatupad lang po ninyo, Mr. Civil Service Commission. Ganun lang kasimple yun. Matatanggal ang mga yan. Eh, paano po natin matatanggal? Eh, paano po kasi? Eh, kung hindi nakalagay sa resume mo, pag nag-apply ka ng posisyon dyan sa gobyerno, kung hindi nakalagay sa resume mo na kamag-anak mo si ganito, walang endorsement si ganitong politipot, naku, hindi ka makakapasok. Kaya nga po nagkakaletse-letse ang gobyerno natin dahil dyan sa mga endorsement, endorsement na yan eh. Hindi na po yung kung ano ang nalalaman mo, mga kaboses. Ha? It's not what you know, but whom you know.